Halina't bisitahin ang iba't ibang mga booth sa T L C Cooperatives Expo. Mula sa mga food cart hanggang sa mga negosyong bukas para sa pagpa-franchise, alamin at tuklasin ang mga negosyong maaaring magbigay sa iyo ng passive income at pagkakataong simulan ang iyong sariling pangkabuhayan. Bisitahin ang mahigit walumpu mga booth na kasali sa Expo at sumali sa mga pocket activities na inihanda ng Lungsod ng Taguig para sa pagdiriwang ng Cooperative Month twenty twenty-three. Magkakaroon din ng iba't ibang seminars o talks kung paano magsimula at mapalago ang isang negosyo, youth entrepreneurs discussion, women entrepreneurship at co-op leaders. Ang T L C Expo ay bukas simula October one hanggang October six, twenty twenty-three mula nine A M hanggang four P M sa Lakeshore Hall, Barangay Lower Bicutan, Taguig City. Ano pang hinihintay mo? Bisitahin ang Expo at magkaroon ng oportunidad sa pagnenegosyo.